Good morning mga ka-mushroom. Today mag-harvest tayo ng ating bunga dito sa ating mushroom house. Halos araw-araw nag-harvest tayo. Guys, tingnan nyo guys, oh. Konti lang yung bags na yan pero malakas mamunga. Basta alagaan lang po natin. So ito mga ka-mushroom, pag-ani ko nito is hindi ko muna siya didiligan para yung harapan ay hindi tumigas. Saka may mga iba pang pinheads eh. Ito ay aanihin natin. Oh. Kahapon, magabi maliit pa to eh. Kahapon pinheads pa yan. Ngayon, for harvest na siya. Ngayon, oh. So, malakas mamunga. Alagaan lang po natin sa dilig. Misting. Tapos, check natin yung temperature. Ayan po yung temperature natin. No, baba, ang ganda. Nasa 23 degrees lang po yan. Humidity natin, pasado, 80. So, ang humidity po natin, 80 to 100, mas mataas ang moisture nun. Kaya mas maganda po yun. Kaya harvestin po natin yan. Itong mga pinheads niyan, bukas, harvest na naman po ulit yan. Bukas po, papakita ko ulit pagdilig ko. Yung iba po kasi hindi nakita kung paano pagdilig eh. So, iba't ibang ano po, pag-aalaga, iba't ibang experience sa practice natin. Inadapt ko yung mga nasa YouTube. So, gumana <laughs> naman po. Malaking tulong din. Tingnan natin yung likod. Meron na rin po. Oh. Yun, oh. Ito, for harvest na. Nakakatuwa. Makita yung pinaghirapan mo, nagbubunga. So kahapon, meron dito yung may molds, tinanggal ko na po siya.
Okay, so ngayon yan po muna. Haharvestin ko po muna to. Mag-harvest po muna ako. Kasi gamitin namin pang ulam, pansahog, gisa sa baboy. Tatay ko, paborito rin yan. No? So, ito na nga mga ka-mushroom. 1.2 kilogram. Kahapon, meron din. 1 point, ano ba kahapon? Ganon din, nasa ano rin. Nasa 1.3 kilogram kahapon. Ngayon naman is 1.2. So ito, magandang harvest na to para sa ganyang kakonting fruiting bag. Salagaan lang po natin. Yan po. Bukas meron na naman po yan. Yung mga naka silip na po niyan. Bukas ma-harvest po natin yan bukas. Araw-araw harvest, basta alagaan lang po. <clears throat> So siguro by next week or 2 weeks, magdadagdag tayo ulit ng 200 bags dito natin sasabit. No? Yan, may mga rack tayo dyan. Ha? Pwede natin ilapag dyan, saka dun sa dulo. So yan mga ka-mushroom. Pag pinatay ko ang ilaw, ganito po ang timpla ng aking growing house. <clears throat> Ganyan po siya kadilim. May araw, may hangin, may ventilation. Katsa po ang ibinubong ko dyan. Tatlong beses po nirenovate itong bahay ng mushroom na to. Hanggang makuha po natin ng ano. Mga unang bunga po nito, kulay brown, ang liliit pa. Hindi nagtutuloy. Ngayon pala po ay kulang sa ano siya, ventilation. Kailangan natin ng exchange ventilation. Kailangan nakakapag-circulate po siya. So yun yung mga nakontaminate, oh. Inayos namin, namunga na rin, nakapag-harvest na rin po ako. Please subscribe my channel, Mr. Mushroom Channel. Thank you!